Tanawa, bisag ang pare gani nga akong gisultian, gidaot gani ko niya. Bisag ang kaabag nako akong igagaw, gidaot gani ko. Bisag akong igsuon akong gisultian, gidaot gani ko. Nya labaw na ka. Dili man ta suod. Nya ako mga pasaylo sa imong mga sala sa uban. Patay na mo. Mao na nag-ingon ko ninyo, paminawa gyud ko ninyo samtang buhi mo. Dili ko moadto kanang inyong gikahiubsan nga ako inyong sugoon nga pasultion ko didto. Dili. Dili. Ila na pud ko inugbuang. Wala man gani mo mutuo nako kaniadto. Nga basig nagsakit pa mo. Na kay nakita ko ninyo unsa pa kaha nga dili man ako nasuod. Di man ako nahigala. Nga ikaduha, labaw man na nimo. Dili. Dili pwede. Ako igo lang kong nagwali. Kay adunay Dios nga akong gipaila kaninyo. Siya man maghukom. Siya man ang pulong. Mao na akong gisulti ninyo. Siya ang pulong. O gamiton ug kuwaon ang iyang pulong kung gibuhat ba sa imong lawas. Igo ra mo ko nagwali. Patay na mo. Patay na. Dili mo pwede nga ako'y magsulti ninyo didto sa inyong sala, sa inyong gikahiubsan, gikalagutan. Ako mga pasaylo. Mao na gibuhat nako sa una. Bisan sa among simbahan, magsulti ko. Mao na akong gibuhat, pamadlongon nako sila. Tanawa, bisag ang pare gani nga akong gisultian, gidaot gani ko niya. Bisag ang kaabag nako akong igagaw, gidaot gani ko. Bisag akong igsuon akong gisultian, gidaot gani ko. Nya labaw na ka. Dili man ta suod. Nya ako mga pasaylo sa imong mga sala sa uban. Patay na mo. Mao na nag-ingon ko ninyo, paminawa gyud ko ninyo samtang buhi mo. Kay ang akong gisulti naa gyud tanan sa Biblia. Dili mo magdumot. Mao lagi na. Dili ka mahiubos sa imong anak. Dili nimo tungloan ang imong anak.
Dili nimo tunglohon, dili nimo tunglohon imong ginikanan. Tahuron imong ginikanan. Patay naman mo. Muna, ang bana, imong tahuron imong bana. Nya, ang bana pod, higugmaon pod na iyang asawa. Mo nang kanunay kong gisulti. Kulang pa ba diay ang akong pagsulti ninyo sa una nga di mangyamiid raman mo? Oh, makaila ko ninyo. Mangyamiid man gani mo nako, makasugat mo nako. Nya karon inyo akong hangyoon. Kanang mga pari di ang kaabag oh. Mo na inyong kalgon. Mo na inyong hangyoon. Isila man na oh. Oh, tanawa. Dawa tanawa, di ba naa na po'y magampo-ampo nimo dito? Unya kung mamatay mo, dinhi mo nako magsigig pahangyo nga tabangi ko. Tabangi ko nun. Tabangi ko sa Dios bi paghangyo ana. Yung sulti ang akong gikayubsan o karon pa ko. Ang pari ang inyong adtuan. Dili man na sila kakita, buta man na. Hindi ako man po nagtulubagon. Isige ra ba nag-ingon, nag, maluwas na ka, naluwas tuan na ka sa gingharian. Nga ako ang inyong ingon, suguon ngadto sa inyong mahal sa kinabuhi ng pasultian. Kinahadlok mo, basi. Dili mo maluwas. Wala pa man ka ka. Wala pa man ka kagiyok man. Kung tama lagi. Nag-uol ka kay naa di kay kulang pa. Di ba hinimbahon man mo? Di ba naama mo yung mga relihiyon? Katong inyong pastor o katong nagwali mo ay inyong hangyoon. Dili ako, wala man ko nagbunyag ninyo, dili ba? Ako bagay nagkasal ninyo, di ba? Dili ako. Kana nagkasal ninyo o nagbunyag. Ako lipay gani ko nga wala ko nagbunyag o nagkasal. Yung ako pa lang bunyagan, dili pa man bubuhat, dako kong tulubagon sa akong gibunyagan. Kung dili po ako kasalipay gani ko, kay ang akong gikasal magbulag parang kanang nagkasal ninyo. Kaya kasapi man na. Kanang bunyag ninyo. Kaya mao man na ingon nga maluwas kuno nga gibunyagan, maluwas. Sila man ay nag-ingon nimo, nagsaad. Baka na, na isang nagpakaon yung pan. Kana. Kana balik-balik eh. Ang lagi dili pa sila patyon. Kaya ang mga taong maalamon, malimbungan pa nila. Sila magigamit. Kapagayon ba? Sama kay Paraon. Dili po kakahukom ana. Kay basig magsakit na po sa kadugay po magsakit. Makabalik sa Diyos. Ang problema, wala man gud po'y nagwali. Maadto gani unta ko.
Oh, mao na akong giingon ninyo. Di tan-awa, tama ko no. Na dili ko kaluwas ninyo. Salamat pud padayon. Maginaot ko. Ang ako lang mabuhat nimo, mohangyo lang ko sa Dios. Mangaliw lang ko niya. Ako lang mabuhat nimo. Kamo pod, kamo naminaw nga wala kaila nako. Ang ako mabuhat lang ninyo, mangaliw lang ko. Salamat. Ayan ako migilabti ha. Kanang ang mga tao nga nag-inyong nagpadiyos-diyos diya, na didto mo hatag, nagpapalakpak-palakpak didto mo. O lagi. O lagi, gipaabot na sila. Mao na akong giingon ninyo. Salamat, padayon mo. Ayaw hilabti ninyo akong katawhan. Oh, nakasabot man ko. Ma oh, gipaduol lang ka. Gipaduol lang ka. Sulaw kayo no. Sulaw. Tama na. Salamat. Mangaliw lang ko nimo. Mohangyo ko sa Ginoo nga maluwas mo. Mao man akong papel. Mangaliw po raman ko, dili ko parehaan ang nagsaad ninyo nga naluwas na to ana didto. Para na eh. Na, nakita na gyud nimo nga mga bakakon sila. Hmm, sige, padayon. Padayon. Pasagdayon lang imong pamilya. Pasagdayon na lang na imong masala. Dili naman ka kasulti. Nga ako lagi makasulti. Unsa di man gyapon na mutuo. Wala man gyapon. Useless gyapon bisag akong sultian sila. Useless. Basig akong sultian karon useless gyapon. Useless. Kay daghan man po sila sala no. Mao na. Dili madungog ang atong pag-ampo kung adunay jutay nga sala. Bisag isa ka libo magluhod nimo, bisag isa ka libo magluhod nimo, dili sila makaluwas nimo. Ang binuhatan lagi gyud makaluwas. Mao man ako sige gwali. Nga karon no, dili naman gani motagad nila nako kanang naay mga sala. Kay ako ako naghihukman. Na. Manang dito sila hatag sa suborno. <laughs> Wala ano. Dili lagi. Dili. Oh, sige. Salamat. Salamat, manginaot ko. Manginaot ko. Salamat kay. Tabangan tika. Nga pangaliw po lang dili ko musulti sa imuha didto sa imuha. Patay naman ka. Ano na po ko nila nga bakak-bakak. Sige, salamat. Nakabalo na ka no. Salamat. Salamat kayo. Sige, tabangan tika, pangayo lang. Pero puling lang yun. Adako lagi, ingon lagi siya. Nadako-dako ako adri. Ang paglaom. Salamat. Salamat. Mao na among gibuhat diri. Mo tagabi.
Oh, ma matag adlaw man ang gibuhat. Ang tao gusto kaluwasan moduol ra nako. Kapandong ra ko eh. Wala ko gabunyag. Gakasal. Kining pulong akong gisulti. Wala ko nagsuko. Wala wala mo lagi, wala lagi wala ko nagsuko ninyo sa una. Dili lang ko kaayo mo tan-aw mo ako ninyo kay mura mo mahadlok nako. Wala eh. Mao gani nibiya ko sa kuntuhanon para sa pagmahal sa katawhan. Ila naman ang gusto nako moanhi dinhi sa akong templo nga gitukod no. Na. Gitukod og tore tupong sa langit mo na. Ang moanhi di makasulod. Ang mao ng mga tao na nagpaubos. Mga klaro naman na. Sige, salamat. Nagalaom ko. Nagalaom ko. Mm, wala pa man. Wala pa man. Pero nakulbaan ka na. Kinaagi impyerno ug langit, no? Na ano. Mm. Wala akong gisulti. Kay nakaduol ka, basi malangit pa. Mga liyo po lang ko. Pero kung sugalan gay ka, ang mga bad gani mga tao, magtapok hinuon sa imo ha. Aw, mao na problema. Di man po ko kabadlong. Eh mo badlong ko anak ko pala'y pabaydon. Sige na lang, mag-ampo lang ko. Kay buta man na sila nga nakakita. Mo ni problema. Buta nga nakakita. Nakakita na eh. Sige nagsimba. Sige po nagamit sa Diyos. Salamat. Sige, maglaom ko. Maglaom ko. Maglaom ko. Isulti na ko. Isulti naman ako ni karon na akong tinago, tinago ni Kristo. Nga mulaglag ug mopatay na siya sa taong angay laglagon. Salamat. Napay paglaom, napay paglaom. Kay dili pa man kahukman. Ang Diyos gyud mahukom no. Ang Diyos, dili ang tao. Ang Diyos. Siya ang akong gipaila. Siya ang akong gipaila. Kaya ako nakakila sa Ginoo. Karon pa ka nakaila nga wala na. Ang si mo na akong gipaila. Siya akong gipaila. Dili ang inyong amahan na kanunay inyong giludhan. Ang Diyos gyud ang kabuhatan ug kasaysayan. Siya. Sige. Sige. Matag hapon na ako din. Uban sa akoang mga pinili. Malagi. Kusog unta among pag-ampo kung dili sila pakarong ingnan. Pero kung pakarong ingnan, sayang pa. Sige. Salamat. Salamat. Salamat po. Salamat.